Nagkamali ba ang Lakers sa pagkuha kay Luka sa trade? Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Bago nga po maganap ang trade sa pagitan ni Anthony Davis at Luka Doncic, ang Lakers nga po ay may record na five zero. Ang ilan nga po sa tinalo nila dyan ay mga contender na team, katulad ng Boston Celtics at Los Angeles Clippers. Simula nang maglaro na si Luka sa Lakers ay may record lamang silang one win and two losses. Partida nga po ay nasa ibaba pa ng standing ang kanilang nakalaban dyan. Paano na lang kaya kapag mga contender na ang kanilang nakalaban? Naiintindihan naman natin mga idol na naninibago pa itong si Luka dahil bago pa ang kanyang mga teammate at kagagaling lang din niya sa injury. Pero ang malaking issue talaga dito kay Luka mga idol ay ang kanyang depensa. Noong laban nga po nila sa Hornets ay tinatarget siya sa depensa at nakita naman natin na hindi makadepensa ng maayos si Luka. Kaya naman malaya nga pong nakakapasok sa painted area ang katulad ni LaMelo Ball. Sa ngayon nga po ay nag-i-struggle pa din itong si Luka sa kanyang shooting at napapadami nga din po ang kanyang turnovers. Kaya naman sa ganitong pagkakataon nga po ay namimiss na ng ibang mga Lakers fans si Anthony Davis. Dahil halimaw naman talaga ito sa depensa at maganda na din ang chemistry ng Lakers noon. At talagang isang sentro na lang ang kulang. Sa ngayon nga po mga idol ay hayaan na lang muna natin si Luka na mag-adjust. At sigurado nga po na ilang games pa ay talagang lalabas na ang tunay na laro nito. Noong nasa Dallas pa po kasi siya ay may average itong twenty-eight points, eight rebound at eight assists per game. Kayo ba mga idol? Para sa inyo, sino ba talaga ang panalo sa trade ng Lakers at Dallas na ito? Habang pag-usapan na nga din po natin si Austin Reaves. Noong kasama niya nga po si Luka sa lineup ng Lakers ay bumagsak nga po ang kanyang mga stats dahil hindi na nga po siya ang main ball handler ng team at ibinalik na siya ni Coach J J Redick sa pagiging shooting guard. Pero kahapon nga po sa naging laban nila sa Blazers ay bumalik nga po sa pagiging point guard si Austin Reaves dahil nagpahinga nga po sa laban na ito si Luka Doncic. Nakita naman natin mga idol na mas nakakabelo si Reaves kapag wala si Luka sa lineup dahil nagtala nga po ito ng thirty-two points at seven assists. Pero kailangan pa din talaga ni Reaves na maging epektibo kapag nandyan si Luka.
Don't try to apprehend him.
Hindi naman pwedeng gagawa lang siya ng mga halimaw na stats kapag wala si Luka. Kailangan niya nga po maging fit sa sistema nilang si Luka ang point guard at siya naman sa shooting guard. Kapag nagkakapaan na nga po ang big three ng Lakers na sina Luka, Reaves at LeBron, ay talaga namang sila nga po ang isa sa magiging best offensive team sa N B A.
Don't try to apprehend him.
Kayo ba mga idol? Anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.